Mga kababayan, mga kabarangay, dito na naman po si Aling Rochel. Maaga pa kasi kaya nag-decide kami ni Boss JB na magluto kami ng noodles.
Magugustuhan to ni Ate Maricel.
Ah, ready na ba kayo? Kakain na tayo?
Ate Maricel, gusto mo ng spaghetti? Ah, lakad.
Kamusta ka na Kuya JR? Ayos lang. Kumakain ka ba ng spaghetti? Oh, kumakain ka. Kayo ni Boss JB ng spaghetti para pang merienda niyo, no? Okay ba? Ha, Kuya JR?
Meron pa tayong bisita, yung laging lumalayas.
Asan?
Laging lumalayas to eh, kung saan-saan pumupunta. VANDAM, saglit mo lang talaga yung Maynila sa ay Pangasinan to Makati, no? Lumilipad ka ba?
Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, dito na naman po si Aling Rochel. Yan, para, um, kasi kanina nagbala kami ni Boss JB na magluto ng noodles para sa mga ah, beneficiary natin. Siyempre, sa mga team na rin, no? Ah, kasi ah, kararating lang namin galing Manila, then yun nga, mga maaga pa kasi kaya nag-decide kami ni Boss JB na magluto kami ng noodles. Ah, ito nga pala yung noodles, ah, ito yung galing sa sponsor natin.
Hmm.
Yan, si sino ba nagpadala nito?
Hindi ko na matanda.
Hindi ko rin matandaan. Basta kung sino man po yung nagpadala yan, maraming maraming salamat. May pang merienda na naman po ang ating mga beneficiary. At syempre, ang buong team po, no?
Two.
Yan. Actually, na naluto ko na rin yung ano, yung pasta.
Pasta.
Yun nga, ito siya. Ito to. Rotini pasta.
Mm.
Then, yan, yung sahog din. Yan, frame, made from ano din yan, ah, USA Hands.
Hans. Sponsor, galing sponsor din.
Yan, galing din sa sponsor natin, no? Tapos, yun, ah, since walang giniling, kaya nag-Argentina na lang kami. <laughs> Argentina, baka naman. <laughs> yan. Tapos, yan, kasama rin yan, may garlic salt, then, galing din sa sponsor to, yung mga garlic sauce, nor, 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 nor beef cubes, yan. Pero ito, dito lang yan, Eden cheese, yan. Eden cheese.
Simpleng luto lang yan ni Aling Rochel.
Yan. Simple lang kasi, na, kanina kasi wala kami magawa ni Boss JB. Kaya sabi namin, magluluto kami para paglutuan ng mga beneficiary natin, na? So, ayan. Ano, Boss JB, natikman mo na ba?
Masarap. Masarap pang foreigner.
Yan.
Magugustuhan to ni Ate Maricel.
Ah, ready na ba kayo? Kakain na tayo? Ha?
Ate Maricel, gusto mo ng spaghetti? Kakaibang spaghetti to. Tingnan mo, hindi mahaba. Oh, oh, oh. Suso!
Susok.
Eh, ito, si Tintin. Tintin, gusto mo rin yung spaghetti? Ah, si Kuya Junjun?
Gusto o hindi? Gusto, siyempre.
Wow! Mga favorite nila na. Favorite niyo ba ang spaghetti? Yan.
Mm. Daming po.
Para kay Tintinay, kakain ng spaghetti na.
Siyempre, si Kuya GR, wala.
Ayaw nga pala. Tingnan mo nga baka... Te, tingnan mo si Kuya Gerard, tulog ba?
Tulog. Tingnan mo, tas mamaya, ano, papuntay na rin natin natin dito. No, si Kuya GR.
Ah, sige. So, pwede na siguro na, no?
Pwede na, no?
Natikman mo na.
Oo.
Okay, tara.
Subuk subukan din nila ng ano yung lasang kasi karamihan tayo, hindi natin ito nasusubukan malagay ng ganito eh. Puro ano ba yung nilalagay natin pag luluto tayo ng spaghetti?
Ah, tomato sauce lang.
Oo.
Ay, ay, hindi. Toma- hindi, ano ba yun?
Ah, Special?
Del Monte, Del Monte pala.
Oh, Del Monte.
Sorry.
Ito pang special eh, pang lasang ano, foreigner.
Yes. Matikman man lang natin yung lasang foreigner.
Oo.
<laughs>
Oo, pang ano, pang para kay ano, Ate Maricel, Ate Tintin, no?
Ah.
Kuya Junjun, excited ka na ba?
Okay ba?
Oo. Nabusog sila sa ano?
Sa, sa amoy?
Hindi, sa prutas.
Saan? Ah, sa prutas, oo.
Walang hanggang pagkain dito.
Ah, kasi, kasi po mga kababayan kabarangay, pagdating po namin ni Boss JB yan, marami kaming dalang prutas. So, pagdating namin, pinakain po namin sila. Kaya siguro parang mga ano pa, busog pa sila. Pero, ready na ba kayong kumain spaghetti? Ready na, te? Ha? Oo, tinatanong ako ni Ate Maricel pagising kanina.
Hindi na. Ano?
Ano po yung niluluto nyo? Di ba? Ano yung tanong mo sa akin kanina?
Ano po niluluto niyo?
Ah, ano yung niluluto ko?
Spaghetti.
Alam mo rin iluto to?
Yun. Ay, yun na si Kuya JR!
Ay! Kuya GR, upo ka dyan, Kuya GR. Iyan, lakad.
Kamusta ka na, Kuya JR?
Oh.
Ayos lang. Ah.
Tanong mo kung kumakain ng spaghetti to.
Kumakain ka ba ng spaghetti?
Kumakain.
Oh, kumakain ka. Sige, ayan ha. Kasi pinagluto namin kayo ni Boss JB ng spaghetti para pang merienda nyo, no? Okay ba? Ha, Kuya JR?
Okay.
Okay. <laughs> Kala ko galit ka. Galit ka ba, Kuya JR? Ay, hindi. Oh, sige.
Ganyan na magsalita.
O, sige, wait lang ha. Ire-ready lang namin yung pangka- pagkain ninyo, ha? At isa pa.
Meron, meron pa tayong bisita.
Oo nga, at...
Yung laging lumalayas.
Asan?
Laging lumalayas to eh, kung saan-saan pumupunta. VANDAM, saglit mo lang talaga yung Maynila sa kama, ay Pangasinan to Makati, no?
Sino?
Lumilipad ka ba?
Ako?
Oo.
Dati, ah, sinabi ko yung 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 bus eh, Barangay Ayaga, Lasike. Eh, hinatid nila ako.
Ano? Saan?
Ah, Barangay Ayaga, Lasike.
Lasiki?
Oh.
Di ba ang...
Alam na alam na yung address.
Saan ka ba galing ngayon?
Una, yung, yung nasakay akong bus, nababa kong um, Pidokton.
Ha?
Ah, Barangay Ayaga, Barangay Ayaga, ah, Lasike.
Ah.
Ah.
Tapos, madilim na, lalakad ako. Tatay, nasudat yung pako. Nasudatan ng tililas eh.
Bakit? Bakit nasugat?
Tas, Tililas. Mabi, tatay, matulin ang lakad ko, kaya tililas, kaya nasabit.
Ah, hindi siya nakasapatos.
Hmm, nakatsinelas ka lang siguro, ano?
Sa kakalakad niya lang. Mm.
Oh.
Kasi saan saan ka kasi pumupunta?
Oh.
Diba?
Layas na ng layas niyan, mm, ah, ah, Aling Rochelle eh.
Dapat kasi dito ka lang sa bahay, sa shelter, di ba?
Ta- Tatay, nilalakad ako. Madilim eh. Tatay. Oh.
Lumayas ka, bakit kasi layas ka ng layas?
Kaya nga.
Pati nakita mo, bangkan.
Oo, hindi kita nakita, Naki, nagsabi yung mga tao doon. Huwag ka ng layas ng layas daw kasi baka makapagdala ka ng sakit dito.
Sino? Virus?
Oo.
Ah, hanap ito yung tao. Hanap ito. Hinanong ka. Ah.
Hindi. Baka marami ka na lamang virus. O, yung sinasabi mong virus, baka mamaya kung saan ka nagpupunta, tas pati sila magkasakit. Kaya wag ka ng layas ng layas.
Damay lahat.
Oo ah.
Ano? Da- damay ka. Hawakan tasik ko.
Mm.
Huwag ka raw.
Ah.
Wala lang niya. Gusto mo ba yung ganon? Hindi pwede, ha?
No, di pwede.
Makinig.
Dapat dito ka lang.
Makinig ka, VANDAM.
Huwag ka makulit, ha?
Hindi, titinig ko. Dito lang ako.
Hmm, yan ka na naman. Tapos ilang araw na naman, aalis ka na naman, ha?
Hindi. Yan, hindi ko alis. Ito ko, antay ko yung Pasko bago taon.
Ah, ah, paano?
Oo, oh, oh, pero ito.
Hindi, hintayin niya raw yung Pasko sa kabagan, bagong taon, te. Baka mama, pagkatapos ng Pasko, bagong taon, alis na naman.
Oo nga.
Hindi, hindi. Hindi ko alis. Promise.
Mm.
BCB.
Paulit-ulit na yung promise mo, VANDAM, nakakasawa.
Mag-promise ka sa kanila. Ikaw, alis ka ng alis.
Ah, ah, promise. Mga ponto ng mga pawis. Ah, ang mga mga ponton, promise.
No.
Di ko alis. Para maabot ko ng Pasko bago taon. Mga pawis, mga mga paywit.
Oh, yan.
Ah, promise. Mga ponton.
I-comment mo dyan, i-comment niyo dyan mga kababayan kung anong gagawin natin kay VANDAM pag lumayas pa ulit.
Mm.
Ha?
Ah,
Pag lumayas ka pa ulit, sila na magdedesisyon kung pababalikin ka pa o hindi na.
ah, ah, hindi na.
Ay, ewan ko lang kay Daddy Frankie, baka hindi ka na pabalik.
Ah. Sorry lang, ponton, pawis, mga paywit. Mga pawis.
Anong puluwit?
Hindi yung mga pawis, mga, mga, mga tang, ah, pawis.
Ayusin mo. Followers ka mo ah. Ano?
No pawis.
Ayan.
Followers.
Sponsor.
Mga ponson.
Mga sponsor.
Ah, sige, sabihin mo yung mga ano, mga minamahal na batiin mo yung mga ano, pasalamat ka sa mga binigay na spaghetti, yung mga sponsor.
Ah. Ah. Salamat ah, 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 Rafina Ripopon, ah, ah, Rita Zoy, Rapoygos, ah, Manundo, pati ah, Ras Abag, ah, ah, pati Tita Anis, pa, pati ah, salamat ah, ah, padalang mga ponton si ah, Inday ah, Pin TV.
Sabihin mo. Ah, sino pa? Sino pa? Iyo. Ukray.
Okray TV.
Inday, Inday Efrain TV.
Yeah.
Salamat ponton. Tapos, salamat yung mga Mga
Yung isa, yung isa, sino yun, Sam? Yung isa nag ano paabot ng ay nagbigay ng lo.
Si Ma'am Rose Gorgeous.
ah,
Si
Hindi mo pa.
Royce Poygos. Salamat.
Si ano, si Ma'am ano.
ito, bas basahin natin.
Hindi, hindi. Si As.
Hindi.
Nora, Ma- Nora, Nora Marie Geronimo.
Oh, Geronimo eh. Oh, yan, Geronimo. Yan.
Ah, salamat.
Mm.
Ah, Laura, ah, Mare, ah, ma, ah, Marimo.
Juni.
Ah, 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 yung Marimo.
Geronimo.
Ah, ah,
Ah, Mama Guillermo. Juni, man, Ju, man, Sir, Sir Johnny. Ah.
Ah, si Sir Johnny.
tala, salamat. Ah, Tondoni, Tahlaw.
Ah.
Ah, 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 lahat ng mga tatabawang Pilipino daling ibang bansa, tuloy trabaho. Mga punton, pawis, mga salamat ang mga, mga pamerong macaroni paridite para marinda.
Macaroni spaghetti.
Oh. Oh, salamat ang bigay, tayo, bigay
ano nabanggit niya?
Eh, babanggitin mo to.
pagkain lahat.
Nabanggit niya?
Ayan, oh.
Rotini.
Ito, Ricky, ah, ah, Yok, Kini, Macaroni,
Yukini. Oh, napunta ng Japan.
Ano
paridite. Yok, Kini.
Salad rotini.
Ah, ang tama, ito, salad, ah, ah, ro, Rikini, salad.
Kamo.
oh.
Ah.
Yan. Yan. Oh, aalis ka pa.
Hindi, hindi ako umalis, dito na lang ako.
Maraming pagkain doon.
Oh, maraming pagkain.
Oh, sige na.
Oh.
Let's go na.
Salamat ng mga ponton.
Salamat sa
Salamat, ponton, mga paiwis.
Okay, hello. So, ayan guys, ah, magre-ready na po tayo para pakainin na natin ang ating mga beneficiary. Mauna muna po ang mga beneficiary, na? At isa pa po mga kababayan, kabar- mga kabarangay, ah, papatikim din natin kay Daddy Frankie yung, yung spaghetti ginawa ko. Sana matawa siya.
Yan.
Ayan.
Simple lang yan luto ni Aling Rochel mga kababayan kasi hindi po nakapag-ready masyado kaya mm.
Kumbaga naisip lang namin ni Boss JB kanina na magluto.
Yan.
Ayan. Ito na. Doon na lang sa ano na.
Ha?
Te, halika te.
Oh.
Tulungan mo kami te. Lagay natin doon. Ay, di.
Ay, sa lamesa? O dito na lang, nandito.
Mm Ay, dito na lang sila.
Oh.
Sige.
Pwede naman hawakan.
Wait lang, lagyan ko muna ng sauce.
Okay na dyan na. Okay na. Mm. Oh.
Pero, before anything else, kailangan mag-pray muna tayo, ha?
Oo.
Para ano.
O, banda, mag-pray ka. Ikaw mag-lead ng prayer, ah.
Ah,
Oo. Kuya Junjun, eh, kisputing ka na naman dyan.
Yan. Sarap. Ah, na.
Ako kumulang yung sauce mo.
Sarap. Hmm?
Yan guys, tikman natin. Ang luto namin ni Boss JB.
Pang foreigner to.
Ha?
Pang foreigner.
Oo. Siyempre. Hands ba naman eh, pang foreigner. Ayan.
Ay, si Kuya GR. Bigyan ng... Oh, dito ka, Kuya GR.
Oh.
Dito ka, Kuya GR. Kakakain ka ng spaghetti. Kumakain ka rin ba ng spaghetti, Kuya GR? Oh, yan. Sige, tabi kayo ni Vandam.
Kulang pa isa dyan.
Ihuli mo si VANDAM.
Ah, sige.
Oh, pray ka muna, VANDAM. Ta ah.
Sige, ano naman, ganito, tanto, anak kami. Lord, sana, salamat mga pagkain, mga bayaya, sana Lord, sana uh, pagkain, ah, kakain kami sabay-sabay. Sana, ah, dapat ang bayaya, tanggapin ko pagkain. Ano naman, ganito, tanto, anak amin.
Ayan, galing ni VANDAM.
Okay, yan.
Magaling mag-pray, pero wag ka nang aalis, ha?
Ah, dito lang ako.
Mm. Yan, sinong unang kakain? Si Ate Maricel. Saka si Ate Tintin. Si VANDAM. Yan. Si kasi Kuya GR. Okay. Oh, dito ka lang, kain ka na po. Ah, pa- mag, mag- thank you ka muna.
Thank you.
Oh, dito ka lang, dito ka lang kain. Mm, sige.
Halika na, kain na kayo.
Ah, kain na.
Yan. Sarap ba, Ate
Wala ako.
Ha?
Maricel? Masarap?
Kay Daddy Frankie ba to, te? Oo.
Oo, kay Daddy Frankie yan.
May nakalimutan ata.
Ha?
Hindi ako.
Ha?
Ah.
Kumakain ka ba niyan, Vandam?
Ay, kasali ka pala, VANDAM? Ay, sorry, diyan pala si VANDAM.
Sali ako eh.
<laughs>
Kala ko hindi ka kasali kasi wala ka rito parati.
Hindi, nandito.
Oo.
Diba? Alis ka kasi ng alis.
Sasali ako eh. Oo nga.
Tignan mo yung mga iba, hindi umaalis, ha?
Oo.
Yeah.
Hindi ka naalis, ha?
Ah, dito lang ako.
Promise? Oh, promise ka kay God.
Promise. Promise, mga, mga sponsor.
Kay God. Sa, kay God.
Kay God, kay God.
Promise, Papa dito.
Oo.
Sunod ko ka dito, dito lang ako.
Oh, sigurado ha?
Oo.
Oh, promise. Rancho ko.
Oh, sige.
Para hindi ka na makapag para hindi ka na makapagdala ng
Oh, kain ka na marami.
Ah, virus.
Virus.
Oo.
Uy, virus.
Ano bagong virus?
Oo.
Masarap. Haluin mo din.
Ano virus? Ano tawag? Sakit?
Mm.
Mm. <laughs> Cute ng mga pusa natin.
Dito, dito, dito ka muna, nakakain si ano. Mm. Yan, mamaya, mamaya sila muna ah, after
<laughs> Talaga umaakyat sila.
ah. Ang bilis ni Kuya.
Dito ka dito, Ming! Ming, dito ka, Ming, Ming. Dito ka muna, dali.
Yummy.
Mamaya. Kakain kayo. Sarap ba, Ate Maricel? Anong masasabi mo sa luto ni Mami Rochelle? Ha? Masarap. Nakakailan ka kaya? <laughs>
Cellphone ko ba?
Masarap ba? Si Tintin, Tin!
Ayun.
Masarap? Oh. Ayan. Oh, si Junjun oh, naubos na oh. Gusto mo pa, Jun? Oh, galing ni Junjun ah, lakas kumain ah. Pati si VANDAM oh, lakas kumain, agoy.
Dahan-dahan lang VANDAM, parang nauubusan ka na naman.
Oo nga, dandan lang kumain.
Eh, siyempre, tunggit ko eh.
Ha?
Tunggit.
Ano, ha?
Tunggit ko eh. Tunggit.
Tunggi? Ano yun?
Corn beef.
Ah, corned beef? Diyos ko, ano ba yun?
Nakita mo lang eh.
Gusto mo pa, John? Akin, nadagdagan natin, ha? Okay, wait lang. Nasarapan si Junjun, naubos niya na agad, oh.
Ano na, ano na siya, te?
Ah?
Ah, malakas na kumain.
Malakas kumain na, no? Mula nung nag-vitamin siya.
Hmm. Si VANDAM kahit hindi ito mag-vitamins, huwag mo nang painumin ito ng vitamins.
Wag na.
O VANDAM, kailangan, kailangan ka pa ba ng vitamins?
Yun na.
Hindi na.
Dati malakas kumain eh.
Ah, John.
Malakas ka nang kumain. Mm.
Yan, sandali. Yung tubig nila, te.
Nanginginig ka eh.
Pahingi nga ako, te, ng tubig nila, te. Bigyan natin sila.
Mga kababayan, kailangan pa ba ni VANDAM ng vitamins? <laughs> Ano VANDAM?
Comment nyo sa baba, mga kababayan, kung kailangan pa ni, ni ano, ng, ng vitamins ni VANDAM, no? Mag, mag, <laughs> magbigay kayo ng pangalan ng vitamins niya kung ano bibigay natin.
Para hindi na umalis. Oo, yan. Sinong makakapagbigay ng magandang vitamins si Ban, ah, para kay VANDAM?
Mm.
Anong premyo nila, VANDAM? Anong premyo nila?
Hmm.
Kapag nakapagbigay sila ng magandang vitamins para sa'yo.
Yung kulay pink.
Ah, ah, ang tawag kong da, gamot ng pansamin,
Alin kulay pink?
Mm, vitamin.
ah, ah, lalak.
Ha?
Flanax.
Ano? Planax?
Hmm.
Pang rayuma.
Ha?
Pangrayuma daw eh.
Hindi.
Tin, gusto mo pa? Oh, gusto pa. Sige. Kain lang kayo.
Nanginginig si VANDAM eh. Si VANDAM tama na kasi alis ng alis na te.
Ha?
Huwag mo nang big.
Oo, tama na yan pa.
Oo. Para ano? Para mama mamaya ma-stroke to.
Nangayayat si VANDAM ah. Ah.
Kainin mo rin yung sus, kainin mo rin yung hotdog ano, Kuya Junjun.
Oo, kainin mo.
Noodles lang kinakain mo.
Kainin, kainin mo lahat, ha? Kainin mo lahat, ha? Si Ate Maricel. Sarap? Isa pa? Ha? Okay na yung ngipin mo?
Maraming sauce. Akin na, lalagyan ko ng ano, maganda to. Teka lang ah.
Okay na yung ngipin mo?
Maraming sauce eh.
Parati mo isusuot, ha?
Lagyan natin ng ano.
Huwag mong tatanggalin para masanay ka.
Ano tayo? Ma mabitin ako.
Ay, may mabitin daw. Diyos ko talaga si VANDAM. Bitin daw. Nagutom na si VANDAM, ah. Ah, VANDAM.
Ito, masarap to. Kaya para ano, maraming sauce. Kasi maraming sauce nilagay ni ano ito. Oh.
Nino? Ah, nilagyan mo ng rice.
Oh. Nilagyan ko ng rice para ano. Mm, huwag mo nang tinidor, kutsara na lang.
Dapat lagyan mo rin si VANDAM ng rice.
Ay, oh, lagyan ko rin yan para, para, mak para ano.
Bitin eh. <laughs> Sarap ba Kuya Jun? Masarap? Ano sagot mo? Sagot ka muna. Masarap? Masarap. Very good.
Mm.
Ikaw, Tin, gusto mo rin rice? Ah, gusto rin daw niya rice.
Ah, lag- Lagyan ng rice.
<laughs> Iba mga kababayan, kakaiba. Kakaiba sila kumain. May rice na spaghetti. Na, lalo si Banda mo. Tignan mo si Banda mo. Dahan-dahan kasi pag kumain, ah.
Nakikipag ah, parang nakikipag-agawan.
Wala namang ano sa'yo, nakikipag ano.
Maraming pagkain dito, Vandam. Alis ka ng alis.
Gusto mo ba, te?
Posible, walang,
Kumu
Ah, konti na lang.
walang dos.
Sige.
Mm, tingnan mo to.
Parang ano,
May dos.
Bakit? Doon sa pinuntahan mo sa may lansangan,
mahina na si Ate Maricel kumain ah.
Ha?
may juice ba doon?
Konti lang daw.
Wala nga eh.
Oo. Pag may juice doon, magbibigay ako ng juice dito sa'yo.
Hmm.
Saan saan nagpupunta si VANDAM eh?
Kutsara, kuts...
Mamaya marami kang virus na dala, VANDAM ha? Ha?
Mm. Ay, kaya tintin.
Ano? Lalak daw yung Lipina. Lalak daw niya.
Oo.
Posible yung Lipina.
Hindi.
Hindi.
Basta wa- ano, kasi nakakatakot kasi kung saan saan ka nagpupunta, baka makapagdala ka ng virus.
Mm.
Hmm, bagong virus.
Alam mo ba laga?
Siyempre.
Dapat tayong virus. China.
Hindi ko alam. Basta wag ka ng layas ng layas. Saglit.
Diba? Dito ang sarap-sarap ng buhay mo. Oh, kakain ka lang, diba? Ba't kasi umaalis ka? Ha? Ba't umaalis ka? Ano bang gusto mo? Bakit ka umaalis?
Nakita ko yung tawa mo eh.
Sino?
Yung, yung tingkit ng tao mo.
Yung?
Sulubong kami.
Mm, si, nasalubong kayo? Ano sabi niya?
Oh. Uh, sabi daw, babalik ako yung sa manager yung, yung boy mo.
Ay, yung boy ko.
Oh.
Nagsabi siya.
Ano, ano tayo? Ah, may bayod ang boy mo.
Kasalubong niya sa daan. Yung mga rider mo, mga rider niyo doon, nakasalubong niya.
Mm.
Hmm.
Mm. Diyan saan ka pumupunta? Ikaw talaga.
Yung, imposible, yung piyado mo, nakita ko eh.
Okay ka na, Jun? Uminom ka na? Uminom ka ng tubig mo?
Oh.
Ah, Okay na.
Mm, tubig mo.
<laughs> Oh, gana, gana si Kuya Jun Jun.
Sarap ng bu...
<laughs> Satisfied na siya.
Tapos kain higa.
Ayos yan, Jun ah. Ah, Jun. Ayos ka lang?
Busog na yan.
Busog na?
Isipin mo nga yung tira niya, oh.
Ha? Busog na?
Oh.
Oo, busog na siya.
Tira, tira ni John John to, Ate Maricel? Ay, si Ate Tintin?
Hindi, si ano? Oh, Ate Tin. Mm-mm. Mm, tignan mo, oh, masaya. Hindi sa Ate Tin din binibigyan niya pagkain yung mga pusa. <laughs>
Oh. Hindi, mamaya Tintin, wag mo nang bigyan tayo. Mamaya bigyan natin sila.
Mm-mm.
Busin mo muna yan.
Kain ka lang, ha? Para tumaba ka. Yan.
Ko.
Kaya pa.
Pag umalis pati, hanap na lang tayo ng ibang alagaan, no?
Oo, ah. Kasi makulit si VANDAM eh. Gusto pa niya yung gala-gala eh. Diba?
Kung saan saan nag...
Saan saan ka pumupunta eh.
Posible, bago yung payong ko posible.
Ha?
Yung payong ko, yung milog itandaan. Umuulan, ito dadamitin ko, payong.
Mm. Mm. Binigyan ka, bibili ka.
Yan, matibay yung payong ko, hindi nasisira eh.
Okay ka na, Ate Maricel? Satisfied? Wow. Tanungin mo si VANDAM kung satisfied. <laughs> ha? Loko ka talaga. Ayan, si Ate Tintin, oh.
Hindi naubos.
Taubos niya rin, oh.
Oh.
Magkutsara ka.
Kanino to? Chun Chun?
Sarap ba, VANDAM?
Oo, masarap.
Mm. Sige, busin mo yan.
Nabusog siya, no?
Nanginginig ka pa sa ano.
Nabusog sila sa prutas. Dapat nauna to sa prutas.
Ah. Di, okay lang yan.
May tubig ka pa?
Sabi nga nila, sabi nga daw sa FB, mas maimportante raw yung prutas muna bago mag-ano. Ba?
Hmm, sabi? Hmm, yan.
Ano? May bisita ka?
Ay, dapat hindi ito pinapakain.
Ha?
Layas ng layas eh.
Hmm. Siguro, tatay, sorry ako si Papa Jesus eh. Eh, Tonton. Tonton.
Next.
Salamat oh. Mga pawis. Ah, ah, salamat mga punton.
Si JR, binigyan nyo?
Oo.
Oo.
Dapat dinala nyo rito.
Di, dinala dito.
Hindi, pumunta siya rito.
Ha?
Dinala siya dito.
Ah, kumain din si JR?
Mm, kumain siya.
Ay, bakit nandiyan yung mga pusa? Dapat sa baba. Ha?
Te, baba mo, te.
Min!
Bumabalik.
Oo.
Si Junjun?
Tapos na.
Tapos na.
Kumain na.
Oo.
Talaga si Junjun, pagkakain, alis na. Ayan, baba nyo.
Nakahiga.
Nakarami na yan.
Tsaka dapat sa labas sila yan. Okay ka na, ano, Tin? At home na dito. Ay, very good. Oh, dito ka lang. Huwag ka nang aalis, ah. Hanggat hindi gumagaling, dito ka lang, ah. Okay, very good. Masaya ba dito? Saan galing yung pera mo? Iniipon mo? Oh, sige lang. Basta pag gumaling ka na, bibigyan kita ng pera mo, ah. Pero sa ngayon, focus tayo sa pag-inom ng gamot, pagkain, ligo araw-araw. Eh, Masarap ba yung ano, luto ni Mami Rochelle? Yun, thank you kay Aling Rochelle. Baba kayo. Dalhin sila dito ay sa likod.
Ayun si ate. Te.
Dalhin nyo nga sila doon. Yeah, sa likod yun. Dalhin nyo sila doon.
Ito, ito, lalakad po sila,
Pangit, bawal.
Halika.
lalakad.
O, huwag nyo sasaktan.
Dito, dito.
Oh, dalhin. Doon nyo sila pakainin, huwag dito para hindi sila masanay.
Meng, dito kami.
Ming, doon sa labas, Ming. Halika, Ming. Doon sa labas. Aray ko.
Hmm.
Dalhin nyo sila doon.
Nakikinig na.
Sa labas, doon!
Si Ate Maricel, hano? Tingnan mo, busog na, oh. Agoy, ang dami.
Kumusta ang ngipin ni Ate Maricel?
Oh.
Ha?
Kamusta daw yung ngipin mo, oh?
Okay na, ah? Oh, oy, very good. Nakakakain ka naman na na maayos. Obvious naman kasi mataba eh, no? Malusog. Busog? Masarap ba yung spaghetti? Ano lasa?
Sarap daddy.
Ay, masarap. Ah, very good. Oh, si VANDAM, wala namang hindi masarap dyan eh.
May, may rice pa yan.
Kumain na sa McDo.
Tama, go!
Oh, kumain ka na sa McDo. Nakailang chicken ka doon?
Hindi mo yata eh.
Sinungaling ka! Ay.
Isa, isa lang.
Oh. Ayaw ko na sinungaling.
Nakailan ka daw, chicken?
Sige, ubusin mo na yan.
Ha?
Hmm.
May rice pa yan, Han.
Ha?
May rice pa siya. Tingnan mo.
Ayan. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Maraming maraming salamat na naman po. At uh, ito na naman po yung update namin sa inyo. At ah, dumating si Mami Rochelle kaninang umaga, eh nakita niya marami tayong noodles dyan sa ano sa cabinet. At ah, yung noodles na yan, yan po yung padala ng ating mga butihing sponsor kasama po yan sa Balikbayan Box. Naalala niyo ba kanino galing yan?
Hindi na. Ito siya.
Kay ano? Geronimo?
Ah, yan. Kay Ma'am Heron.
Nora and Marie. Oh, kay Nora and Marie Geronimo po mga kababayan.
Kay Ma'am
Yung spaghetti noodles tsaka mga pasta. Eh, nagawa ng paraan para merienda po ng ating mga beneficiary. Kaya sa lahat po ng nagmamahal, mga kababayan natin OFW na mga nagpapadala talaga ng mga balikbayan box, lalong-lalo na dun sa mga damit, salamat po sa inyo. Kagaya na lang po ng nangyari kanina. Galing po kami sa ano, ah, San Quintin. San Quintin ba 'yon? Oh, Umingan, San Quintin. Pinasyalan namin si ah, Charmaine. At ah, dinalhan namin siya ng damit kasi pinaliguan namin. So napakalaking bagay po yung mga pinapadala nyo sa mga tulong pagmamahal ninyo, mga pinapadala ninyo pagmamahal sa mga beneficiary, ay lalo pong nagaganahan ang Team Daddy Frankie. Dahil hindi lang po kami ang nag-iisip or gumagawa ng bagay-bagay para makatulong. Kumbaga nagpadala kayo, lalo po kaming nai-inspired dahil sa mga suporta ninyo sa amin. Kaya maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin, mga nag sponsor sa Team Daddy Frankie, mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Shout out po kay ah, Beautiful Purisa Joy Peñas, kay ah, Rose Gorgeous, tsaka kay Manong Joe. No? At syempre, kay ah, Inday MKO Cry TV. No? Salamat po sa Team Rise Above. Honey, shout out.
Yan. Kay, kay Ma'am Nora Marie Geronimo, yan.
Huh?
Maraming maraming salamat po.
Yun. Kay Ma'am Nora Marie Geronimo, thank you so much po. Sige, it's yours.
Saka si, si ano pa nang June? Juni? Juni Guillermo.
Ah.
Kay Sir Juni Guillermo, yan. Maraming maraming salamat po sa ah, pagsuporta sa Team Daddy Frankie po. Yan. Ingat po kayo dyan parati.
Bakit mo pala naalala sila ipagluto ng noodles?
Wala. Kasi, eh, naawa ko sa kanila kasi nandyan lang sila. Sabi ko, naalala ko, ah, wow, pameriendahin ko muna yung mga ano, yung mga beneficiary natin.
Hmm. Naawa ka kay VANDAM, yung taba-taba na sobra? Ha?
Sabi ko nga sa kanya eh, pag umalis pa siya, sabi ko mag, mag-promise siya kay Papa God na hindi na siya aalis.
Oo. Hmm. Hindi, pag aalis pa siya, hindi ko na siya tatanggapin dito. Kasi nakakaloko na eh.
Ah,
Tandaan usapan niya na.
Hmm, tapan. Dito mo, umalis ako, walang balikan. Dito muna ako.
Oo. Oo, sige, busin mo na yan. Salamat po, bye-bye, and God bless po.
Okay, thank you po. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, team.
Bye-bye. Bye-bye na.
Oh, bye-bye, ate Maricel.
Bye-bye.